Umagang-umaga pa lang ay abalang naglilinis na si Mang Teo Reyes sa loob ng lumang bulwagan ng Regional Trial Court Branch 78. Antigo ang sahig na kahoy, makintab sa wax na siya rin mismo ang nag-a-apply gabi-gabi. Pero sa bandang kanan, sa tapat ng prosecution table, may tumalsik na kape kagabi kaya nagmamadali siyang pinupunasan iyon bago pa dumating ang mga abogado. 6 na dekada na si Mang Teo. Kulubot ang palad, pilak ang buhok, pero tuwid pa rin ang likod. Isang timbang tubig, isang mop, at konting tiyaga, yun lang ang armas niya para buhayin ang sarili at ang nag-iisa niyang anak na babae na matagal na niyang hindi nakikita. Bago pa man kumurap si Mang Teo, eksaktong alas 8:15 nang bumukas ang magkabilang pinto at pumasok si Attorney Franco Sarmiento, nakakurbatang navy blue, may flashing lapel pin pa na parang LED. Kaharurot niya ang yabang, nasa bulsa pa ang nga kamay, sinisipol pa ang theme song ng paborito niyang crime series. Tinutuguan siya ng dalawang junior associate, parehong abalang nagdadala ng kahong puno ng exhibits at brown envelopes. Nakapikit pa ang isa sa antok.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Nang makita niyang nililinis si Mang Teo, agad siyang pumadyak sa sahig para iparamdam na nariyan na ang bituin ng korte. "Hoy, tandang janitor!" sigaw ni Attorney Franco habang ibinabagsak niya ang suitcase niya sa abridor. "Kaya bang paputiin ng mop mo yung mantsang yan? Kung hindi, baka sakaling kakasuhan kita ng criminal negligence." Tawanan ng dalawang associate, tila laugh track sa sitcom. Si Mang Teo, seryosong nakayuko, bahagyang kinagat ang dila para hindi sumagot ng masakit. "Pasensya na po, attorney. Mamaya-maya lang po, kikinang na to. Isang pasada na lang." Maamo niyang sambit. Pero lalong naging mapanukso ang abogado, sinadyang umapak sa bahagyang basang bahagi at nagkunwaring madudulas. "Uy, tignan mo nga naman, muntik na akong masilat ng kawalang kwentang pag-aari mo. Gusto mo bang ako pa magpa-bail sa sarili ko?" Tumawa siyang malakas, nakapamaywang, nakausli ang hintuturo sa mukha ng matanda. Kahit ang bailiff na kakilala ni Mang Teo ay nanlaki ang mata pero hindi kumibo. Baka mapahamak sa poder ni Sarmiento na kilalang malakas sa matataas na opisyal.
Dinig hanggang gallery ang halakhak, napatingin maging ang ilang complainant na bagong dating. Namula ang tenga ni Mang Teo pero pinunasan pa rin niya ng mas mariin ang sahig, pilit ikinubli ang panginginig ng kamay. Sa gilid ng kwarto, dalawa sa mga stenographer ang nagbubulungan. Halata nilang sobra ng pambabastos, subalit pinili nilang manahimik sa takot mahatak sa gulo. 5 minuto ang lumipas, umiling na si Sarmiento at biglang sinigawan si Mang Teo. "Lumayas ka na riyan, basahan. Nakakawalang gana kang tignan. Para kaming nasa palengke, hindi sa korte. At isama mo yung timba mo, baka pati yan gamitin kong ebidensyong baril-barilan." Napahunto ang matanda. Sa sobrang hiya halos mabaluktot ang leeg niya sa pagyuko. Saka naglakad palayo tangan ng mop na parang saklay ng sugatan. Buntong hininga, pakiramdam niya'y magkakalyo ang puso sa pagkapahiya. Hinablot ni Sarmiento ang folder ng kaso. Isang malaking civil suit na may titulong Villaverde Mining Corporation versus Municipality of San Bernardo. Disindosena ang perang nakapusta at si Attorney Franco ang lead counsel ng korporasyon. Nakalong bench ang mga taga-baryo na naagawan ng lupa, halatang naiilang sa suot niyang mamahaling suit. Para kay Sarmiento, panis lang ang mga yon, isang signature smirk at tangos ang ilong niya, kumbinsido siyang panalo na siya bago pa tumunog ang gavel. "All rise," sigaw ng bailiff. Sari-saring yabag at kalansing ng bakal na bangko ang umalingawngaw. Sa pintuan ng judge's chamber, lumitaw isang babae. Maigsi ang buhok, maitim ang robe. Ang bagong talagang presiding judge ng Branch 78 na nakatakdang pumalit sa nagretiro noong nakaraang linggo. Tuwid ang tindig, malamig ang titig, pero sa gilid ng kanyang labi may bahagyang pilandit ng emosyon na parang dati nang nakita ang nagkakatipong eksena sa harap. Court is now in session, the Honorable Judge Lian Reyes presiding. Bumagsak ang gavel. Tok, tila kidlat na umuukit ng katahimikan. Si Attorney Franco, nangingising aso. Agad niya na nilapitan ang bar table, pero nang marinig niya ang apelyido ng hukom, kumislap ang pagkabigla sa mga mata niya. Parang may sumundot na multo ng alaala. Reyes? Hindi ba yun ang apelyido ng... Napadila siya muli kay Mang Teo, na kasalukuyang nakatayo pa rin sa sulok, dumidikit sa dinding na parang aninong nais maglaho. Bago pa man kumurap si Sarmiento, ay inabot ng bailiff kay Judge Lian ang case docket. "Good morning, counsels. Please identify yourselves for the record." Madiin ngunit mahina ang boses ng hukom. Nagpakilala ang counsel ng mga taga San Bernardo. Pagkatapos si Sarmiento, may kasamang bahagyang yuko.
Your Honor, Attorney Franco Martin Sarmiento for the Defendant Corporation. Bahagyang tumagilid ang ulo ng hukom, parang ibong tumititig sa kakaibang insekto. Attorney, abangan mo ang lahat ng sasabihin mo, nakarecord tayong lahat. Dito na nagsimulang kumulo ang sikmura ni Sarmiento, pero pilit pa rin nagpapakitang gilas, may pailing-iling na parang siya pa rin ang bida. Nagsimula ang direct examination ng unang testigong magsasaka. Mahaba ang litanya ng paghihirap, nasira ang ilog, nagkasakit ang mga bata at ano-ano pa. Matapang cross-examine si Sarmiento, binabara ang accent, pinagtatawanan ng payak na grammar. So you admit you did not attend college, Mr. Witness? Therefore you have no scientific proof the river is poisoned? Halakhak na naman ang dalawang associate. Tinapik ni Judge Lian ang pen sa mesa. Tok, tok, tok. Sustained. Attorney Sarmiento, stick to relevant questions. Napabuntong hininga ang abogado, pero di natinag.
Maya-maya, inutusan ng hukom na mag-recess sandali. Ngumiti si Sarmiento, lumapit sa counsel table at muling napadaan sa tabi ni Mang Teo na nagpupunas ng gilid ng pews. "Uy, Lolo, huwag mo namang kalmutin ang antique furniture," bulong niya, sabay tawa. Pero bago niya malampasan, nagsalita si Judge Lian mula sa bench, malamig na parang hamog. "Attorney, kindly approach." Naglakad siyang bigla, may panginginig na di niya maitago. "Yes, Your Honor." Malumanay pero matalim ang sumunod. "I'd appreciate it if you refrain from harassing court personnel. Lahat ng tao rito, abogado man o janitor, may karapatang igalang. Maliwanag?" "Of course, Your Honor." Nangingitim na ang tenga ni Sarmiento pero tumunggo siya. Sa pagpapatuloy, nagpresenta ang barangay ng video clip na kuha ng drone, latay-latay na burak sa ilog. Agad tumayo si Sarmiento. "Objection! Foundation!" Mariing tumitig si Judge Lian. "Overruled. Let the evidence be admitted." Parang nabawasan ng 2 pulgada ang tangkad ng abogado. Habang tuloy ang hearing, napansin ng lahat na halos di magtagpo ang mata ni Judge Lian at ni Mang Teo. Pero sa bawat pagyuko ng matanda, may bahagyang paninginig ang babaeng hukom na para bang nais pigilan ang damdaming matagal nang pinipigil. Pag-uwi ng tanghali, ikinuwento ng mga court staff na si Judge Lian daw ay dating fiskal sa Visayas, top-notcher at anak ng isang utilities worker. Wala silang idea kung sino. Si Sarmiento, kinagabihan, nagbukas ng social media at inusisa ang profile ng hukom. Puro award, zero personal photos. Wala siyang nahanap na sakit na pwedeng i-pressure.
Ikalawang araw ng paglilitis, pang-apat na testigo pa lang, pero paputok na ang ebidensya laban sa Mining Corporation. Nagpapanik na ang Board of Directors, kaya nag-FaceTime kay Sarmiento sa lounge. "Franco, bayaran mo lang yung judge kung kailangan," singhal ng CEO. "Kaya ko to," sagot niya, nag-adjust ng kurbata. Bumalik siya sa bulwagan, inihanda ang nuclear option, a rumor dossier na di umano'y may anomalya ang barrio chairman at isa pa sa mga testigo. Ngunit bago niya mailatag yun, tumayo si Judge Lian. "Court will entertain an unsolicited motion." Lumapit ang clerk, naibulong na may urgent ex parte communication raw ang hukom. Sinilip ng lahat, isang USB at isang liham. Pinindot ang projector, lumabas sa screen ang footage ng hallway video kaninang umaga. Kitang-kita si Attorney Sarmiento na ipinapasa ang sobre ng pera sa driver ng isang testigo. Bulong pa siya ng, "Basta ibahin mo pala ang kwento mo mamaya, ha?" Nagngitngit ang gallery, umalingawngaw ang, "Ooh!" Si Sarmiento, pumuti ang labi. "Objection, illegal surveillance." Sit down, counsel. Mariing boses ng hukom. "We'll get to that." Pinalapit ni Judge Lian ang bailiff. "Please call Janitor Reyes to the stand. Court's own witness." Nanlaki ang mata ni Sarmiento. Janitor? Sino yun? Si Mang Teo, nangingilid ang pawis, dahan-dahang umakyat, bitbit pa ang sombrerong may logo ng korte. Tinulungan siyang manumpa. "State your name." "Teodoro Reyes, Your Honor." "Trabaho?" "Janitor po, 18 taon sa bulwagang ito." "Mr. Reyes, narinig mo ba kanina nang pagalitan ka ni Attorney Sarmiento?" Usal ng matanda. "Opo, Your Honor." "Nasaktan ka ba?" "Eh opo, pero sanay na po." "Hindi ka dapat masanayan, Mr. Reyes. Lahat tayo may dangal." Nagulat ang lahat nang bumaba si Judge Lian mula sa bench, humakbang sa harap ng courtroom at humarap kay Sarmiento. "Counsel, alam mo ba kung bakit special sa akin ang pangalang Reyes? Because Reyes is my surname before I married the law. Bago ko isinuot itong itim na balabal, anak muna ako ni Theodore." Bumulwak ang bulungan. Si Sarmiento, pumutla. Napaatras na parang nahulog ang mundo. Napatingin si Mang Teo, mga matang nangingilid ang luha, halos di makapaniwala na ang kanyang muling Liana, na iniwan niyang mag-isa noong kolehiyo dahil sa kabuhayan, ay ang babaeng nakatayo ngayon sa harap niya, matikas, may hawak na hustisya. "Your Honor," paputol na wika ng Sarmiento. "Tahimik," singhal ng Judge Lian. "Tinawanan mo ang isang taong buong buhay ay naglilinis ng dumi ng iba para lang makapondo ang korte sa paghatid ng hustisya. Maliit ang tingin mo sa kanya dahil sa uniporme. Ngayon, ako mismo, ako na hukom ang magsasabi, ang walang kwentang inaapakan mo ay taong mas may integridad kaysa sayo."
Hinawakan niya ang braso ng amang nakatayo pa sa witness stand. "Sa ngalan ng hustisya, ini-issue ko ngayon ang show cause order laban sa iyo, Attorney Franco Sarmiento, dahil sa contempt of court, attempted witness tampering, at gross disrespect." Bumagsak ang panga ng abogado. "Bailiff, escort counsel to holding room. This court will also endorse the matter to the integrated bar for disbarment proceedings." Inalayuhan siya palabas, nanginginig, pumumutla, nawawala ang dating halakhak. Sa likod, nagsitayuan ang mga magsasaka, nag-apil, may ilang na luha. Si Mang Teo, nanginginig, pumihit sa anak. "Anak, Lian, patawad kung hindi kita nasaluhan noon." "Tay," pabulong pero malinaw kahit sa timoy katahimikan ng bulwagan, "wala kang dapat ihingi ng tawad. Ikaw ang nagturo sa aking linisin ang kalat. Ngayon ako naman ang maglilinis ng kapanghasan sa loob ng korteng ito." Nagyakap silang mag-ama, mahigpit, hindi alintana ang mga nakatingin. Maging ang stenographer ay pasimpleng nagtunas ng pisngi. Nang bumalik sa bench si Judge Lian, malinaw at matatag ang tinig, "Order of the court, motion to dismiss by defendant is denied. Evidence of environmental damage is admitted. Pre-trial brief hearing set tomorrow same time. Court is adjourned." Tok! Bagsak ng gavel, pero parang tunog yun ng panibagong araw para sa lahat na naroon. Pag-uwi ng tanghali, habang tinutulungan ni Lian si Mang Teo mag-impak ng lumang mop at timba, nagbiro ang matanda. "Hindi na yata ako makakabalik dito bukas, baka masabihan akong conflict of interest." Tawa ang anak, "Tay, nakalagay sa administrative order, promoted ka na to building maintenance supervisor, full benefits, regular hours, walang night shift, ako na ang pumirma." Napaiyak si Mang Teo, di niya namalayang kanina pa niya hawak ang bagong ID, kimikinang ang pangalan, Teodoro S. Reyes, BMS. Sa kabilang banda, si Franco Sarmiento naman ay tuluyang inilipat sa selda ng City Jail habang hinihintay ang arraignment sa obstruction of justice at bribery. Wala nang associate na nakatakdang bitbitin ng suitcase niya. Ang tanging dala niya ngayon ay kapirasong papel na may karampot na numero ng inaasaman niyang bail. Ilang buwan ang lumipas, nanalo ang mga taga San Bernardo sa kaso, nakuha nilang bayad danyos at pinasara ang minahin. Sa huling araw ng hearing, pumila silang lahat para kamayan si Judge Lian. Sa likod niya, nakayakap si Mang Teo, proud na proud. At may isa pang bagong tagasunod, ang dating stern na bailiff, ngayon ay masiglang nag-aabot ng candy sa mga bata. Bumubulong si Teo, "Huwag mong kakalimutang mag-inspire, anak." Sagot ni Lian, "Tay, araw-araw mo na yung ginagawa. Simula pa kahapon, simula pa nung una mong pinulot ang una mong mop."
At sa pagitan ng kublihan ng mahogany na dingding, kasabay ng bagong wax na sahig, kumintab ang liwanag ng hustisya, liwanag na hindi kayang haplusin ng kayabangan, liwanag na inilatag ng isang janitor na kailanmay hindi sumuko at ng isang hukom na hinubog ng pag-ibig, hindi ng titulo.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!